So, ayan na po. Tapos na po tayo sa shaping. Doon sa Agate Geode, tatlong cabochon na oval. Tapos dito sa Chalcedony na may limonite at saka yung price na dalawang singsing. So, bali bukas, ang gagawin ko po is pre-polishing na po nitong mga ito, nung heart na mga imported at netong mga cabochons. Yan. Ginawa ko na pong cabochons yung mga Agate Geode kasi mas maganda kung may korte talaga sila. Ayan, oh. Parang marquise na hindi naman pantay, parang ganon. Yan. Pinalo ko na lang din yung kanilang shape. Kasi kung preform, parang ang pangit tingnan, pang display lang. So ito, pwedeng butasan at gawing pendant, may isusuot pa, di ba? So bukas po, pre-polishing naman ang ating gagawin. Ito may inihabol po ako na sample. Sample po ito dun sa nung Uvarovite garnet. Low quality talaga siya kasi maraming cracks. Ayan po, oh. Ayan yung nakikita niyong oval din na crack na yan. Pag po ito nalaglag, once na malaglag po ito na medyo mataas-taas, bakbak na po yan yung part na yan. So, hindi ko na siya gagawin o itutuloy. Yan. So, bukas ang gagawin ko na lang is pre-polishing nga po, diretso na sa final polishing din. Pag nakayari ako ng pre-polishing, diretso na sa final polishing, di ba? Para tapos agad. Tapos nagpadala na po ng sukat yung pear shape. Ang sukat daw po na gagawin is 20 mm yung haba, Siguro yung lapad niya is mga 10 mm siguro or 8, parang gano'n. Malalaman, tatanungin ko ulit tungkol dun sa ano, yung width. Mahirap kasing gumawa ng sukat na pahaba lang ang ating kukunin. Dapat kompleto ang detalye. Yan. Para hindi tayo pwedeng magkamali kasi. Di ba? Pagka nagkamali na, ay nako, paulit-ulit. Ayoko nang gano'n na gawa eh. Yung paulit-ulit-ulit tayo. Yan, ang ganda oh. Sodalite po ito, imported. Yan. Hindi lang Philippine Gems ang ating ginagawa. Gumagawa din po tayo ng mga imported, ginagawa pong mga cabochons. Yan. Pag po kasi lapidary kayo, hindi lang Philippine Gems ang dapat gawin eh. Ha? Oo, pinopromote natin yung sariling atin. Pero syempre, talent natin is lapidary arts. Diba? Yung ating profession ay lapidary artist. Yan. Pag sinabing ganon, kahit ano yan, kahit anong bato ang ibigay sa'yo ng iyong customer ay dapat mong i-process, di ba? Yan. So, yun na po ang aking update ngayong araw. Pasensya na kung medyo mahaba kasi ang gusto ko po kasi talagang mangyari is makita nyo ng dire-diretso or yung walang putol yung aking video na nakikita nyo kung paano yung tamang hawak, kung paano yung tamang pag-grind. Kasi hindi pwedeng hindi ano yun, tawag dito? Hindi pwede yung nakaganyan lang yung kamay nyo, kailangan iginagalaw-galaw, di ba? Merong paganon-ganon. Kasi, oo, sa bagay, nasa inyo na rin yun kung saan kayo komportable. Kasi ako po, komportable ako sa ganon. Yung ganyan-ganyan. Tapos yung ganyan-ganyan, <laughs> di ba? So, yun. Shoutout muna tayo sa ating mga sa ating mga karakhounds. Yan. Thank you, thank you lagi sa panonood. At please lang po, don't skip the ads. Huwag niyo pong i-skip yung mga ads natin kasi dyan po tayo kikita. Yan, di ba? Shoutout kila Sir Romel Osinas ba yun? Ryan Sanico, Romel Osinas, Morris Jean, yan, yung laging nanonood sa atin. Sila Koy Albert, yan. Sila Lolo Chito, sila Ma'am Camille, sino pa ba? Sila Sir Inting, Sir Art Malaya, sila Sir Gerson, Sino pa ba? Baka may nakalimutan na naman ako. Ay, naku po, patay tayo dyan. Sino-sino pa ba? SF, SF. <laughs> Yan sila Sir Mark Anthony de la Cruz. Ayan. Tapos, basta yung lahat po ng aking subscribers, doon sa mga laging nagla-like. Ayan. Maraming salamat po sa palaging panonood at pagtsatsaga sa aking mga ginagawa. Yan. So, yun lang po ang aking update mga ka-rockhoundings. Bukas naman po ulit. Bye-bye!